Hello, mga kasangga. Ayan na ako dire sa Pangpang. Oh, kani. Ito yung tinatawag nilang fish sardines. Ayan, maraming mga nagsusnorkeling o puro yung mga turista. Ang nakikita nila dyan, yung mga isda na nilalagay sa sardina. So, ang lugar na to ay tinatawag nilang fish sardines. O ayan, o di ba? Kadaghan gyud sa mga nag-snorkeling. Pangpang ni siya, mga kasangga. Ayan, ni ara ni siya dire sa Panglao rapod, part of Panglao rapod. Ayan, amo yung gisulit, no, or nilubos-lubos ko talaga ang isang araw. So talagang 3 araw lang kami dito sa Bohol. So the first day nung nagpunta kami, nag-land tour, tapos nag island hopping na second day. Tapos ngayon naman ang aming last day ay dito ka lang kami nag-tour sa Panglao lang mismo. Naku, marami din pala kang mapapanood or makikitang mga magagandang tanawin dito sa Panglao. うん、それがなんか缶詰の魚よ。 Fish sardines だって。お、あこまでいっぱい。
Ay, guyod-guyod sa guide, dali kay mga langoy oh.
Ya, murag ako gahapon kay kuang kuan ko kay.
Awi daw sa katig.
Gudi lagi ko, mahadlok lagi ko.
Pangpang na na.
ここは反対側だから、あっちがセブba yan diha?
Bohol na.
Ah, Bohol gihapon baka あっちの方はセブ。
Kaya kita nunong
だから昨日行ったところが反対。この反対側、島の反対側。 So ayan, marami man naliligo dito sa Pangpang, guys.
Tan amo snorkeling ay lamang.
Snorkeling.
Isda ba?
Nag-snorkeling. Ayan, hingli lang mi. Sa pangalan ano nga beach?
Kalikasan.
Kalikasan Resort. So, nandito tayo sa Kalikasan Resort. Kalikasan Resort. Ayan. So, maraming mga nagpipiknik.
So ayun po mga kasangga, kung magawi kayo dito sa Panglao, Bohol, ayan, pasyalan nyo po itong Kalikasan Resort.
Kala ko peace na peace, peace be with you. Peace.
Ayan, dito sa Pangpang, pwedeng mag-snorkeling.
Peace sardines.
Thank you so much for watching.
Peace. Kala ko peace na peace be with you.
Please like and share. Maraming salamat. Hanggang sa muli.
So ayan o, pangpang ni siya dai.
Babu!